Muntik na palang magpakamatay si Robin dati, buti na nga lang at hindi niya tinuloy. After twenty-two years matapos mawasak ng Ohara, eh nagkita na nga muli si Saul at Robin at talagang magiging emosyonal nga ang chapter na to para sa kanila. So One Piece chapter one thousand one hundred thirty-three spoiler at ang title nga nito ay Praise Me. Bali patungkol nga yan kay Robin at malalaman natin later on. Sa cover page eh sinasabing muli eh na hostage nga ni Holdem si Tama. Kung maalala natin eh dumating na nga sila Yamato kasama sila Tama dyan sa Udon Prison kung saan tinatayo na nga ang bagong kastilyo. At yun muli nga eh nahuli ni Holdem si Tama. Wag naman sanang ilagay niya muli yung bata dun sa bibig ng layon sa tiyan niya. Dati nga eh niligtas ni Luffy si Tama kung saan binanatan niya nga si Holdem ng Red Hawk, pero ngayon eh wala na nga sa Wano si Luffy kaya sana eh mailigtas nga ni Yamato ang bata. Hindi pa natin sigurado pero maaaring may kaugnayan nga si Holdem dun sa mga nangyayaring kidnapping dyan sa Wano. At maaaring may kaugnayan din siya dun sa pagnanakaw ng espadang dala ni Yamato. Maaaring marami pa nga mga Beast Pirates ang natira dyan sa Wano at sila nga ang may pakana ng mga masasamang kaganapan dyan. Anyway, nagsimula nga ang chapter sa flashback ni Robin. Mula nga raw ito sa point of view ni Spandine. Halo-halo nga raw ang mga pangyayari pero nalaman na nga natin dyan na naisipan na nga raw dati ni Robin ang magpakamatay. Buti na nga lang at talagang hindi niya itinuloy ito. Sobrang hirap naman kasi talaga ng mga nangyari kay Robin mga tol. Kung di ako nagkakamali, eight years old pa lamang siya nung time na nangyari ang Ohara incident. At sa mga punto nga na yun, eh masasabi natin na nawala nga sa kanyang lahat. Yung mismong tahanan nila, yung mga kasama nilang mga archaeologist, yung nanay niyang si Olvia at syempre yung kaibigan niyang si Saul. Bukod dun sa ganong edad nga, eh talagang wanted na siya sa world government. Kaya parang hindi na nga nakakabigla na dumapo sa isipan ni Robin yung tangkang pagpapakamatay. Mabuti na nga lang at talagang hindi natuloy. Parte na nga siya ngayon ng mga Straw Hat, isang Yonko crew, at nakarating na nga sila ng Elbaf kung nasaan ang kaibigan niyang Giant. At speaking of Saul mga tol, eh pupuntahan na nga siya ng mga Straw Hat gamit ang Mist Ship. Hamog nga yun mga tol na napapagana nga raw ng mga ulap. At ang ship nga raw na yun eh lumilipad sa hangin. Sabi nga ni Lilith, yung technology daw ni Doctor Vegapunk eh talagang gumagana dito sa Elbaf. Salamat dun sa kakaibang atmospheric condition ng lugar na ito. At dahil nga dyan eh nakarating ng mga Straw Hat sa lugar kung nasaan si Jaguar D. Saul. At nalaman nga natin na itinuturing si Saul bilang history professor dyan sa Elbaf. It makes sense mga tol dahil mukhang nasa kanya nga yung mga libro sa Ohara na kinuha nga raw ng mga giant. Nagkunwari nga raw si Saul na walang malay para sorpresahin si Robin, pero agad nga raw nahalata ni Robin ang ginawa ng giant. At mula nga dyan eh nalaman natin sa isang flashback yung mga nangyari kay Saul sa Ohara. Matapos nga raw itong balutin na Aokiji ng yelo, eh yung napakatinding apoy naman na siyang sumira sa Ohara ang siyang tumunaw sa yelo na yon. At dahil nga dun eh nakasurvive si Jaguar D. Saul, pero talagang nasunog nga raw ang katawan nito. So bale ang pangyayari nga na yan sa kanya ang dahilan kung bakit maraming nagsasabi na maaaring si Jaguar D. Saul ang lalaking Marked by Flame. May marka nga siya ng apoy dahil sa mga sunog sa katawan niya. Definitely eh may alam nga siya sa mga poneglyph dahil sa kaugnayan niya sa Ohara at tinuturing nga siya ngayon na history professor dyan sa Elbaf. So maaaring alam niya kung nasaan yung pang-apat na nawawalang road poneglyph. Anyway, ito nga yung emotional climax ng chapter kung saan talagang napaiyak na nga si Robin nang makita niya si Saul at sinabi niya nga sa Giant na puriin daw siya dahil sa nakasurvive siya ng napakatagal. Siguradong napakasaya ng mga pangyayaring to mga tol para kay Robin. Akala niya nga eh talagang patay na si Jaguar D. Saul, pero nalaman niya nga sa Egghead Island na buhay pa pala ang Giant. At ngayon eto na nga finally after twenty-two years eh nagkita na nga muli silang dalawa. Syempre dahil nga dyan ipinapakita nga rin na talagang napapaiyak din ng mga Straw Hat sa pagkikita ng dalawa. Si Jinbei at Zoro nga lang daw yung hindi ipinakita ang expression, habang si Luffy naman eh nakatawa at pinapanood niya nga si Robin at Saul. So ayun nga mga tol, ang spoiler natin para sa chapter one thousand one hundred thirty-three. Ang matindi nga dyan eh meron tayong break next week kaya dalawang linggo yung hihintay natin para sa kasunod na chapter. Kaya yun syempre kung nagustuhan nyo nga ang video natin, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!